Wala dos tres diha. Dos tres.
Uy, ano mo ka hubog ko ron?
Aw. <laughs> Buaw man, barsohon man. Mura mga bakbak. <laughs>
Palito. Ang kapasok, basa, basa baro na.
Oh, pasok talaga. Yan ang buhay kontraksyon mga fans mga idol. Oh, ang laki ng bahay ginawa nila. Malapit na matapos.
Paubos na rin sa ka dos tres ton.
<laughs> Hala, Vera! Yan si Aya Gidaw. Batang payatas. Magaling sumayaw.
Sa chicks ako, dili man gyud intawon ka mao. Inig atubang ko kang inday, ang dughan ko murag muka kay kakay. Imbis nga gugma ang akong ibunga, makiistorya man hinuon ko og guba.
<laughs>
Nanay ko pagkaapurado, sige pagulbol nga wa
Ayos ah. Parang si Elias. Si Aya Gidaw parang si Elias. <laughs> Hala, Vera! Oh, merienda time na.
Ako pwede na ko mo transfer sa Bisaya.
Maganda talaga pag probinsya. Dexter, no? Yan, maglaro, laro, laro, laro lang kayo. Yan.
Hmm.
Yan, huwag kayo mag-away. Laro lang kayo. Yan. Laro kayo.
Wala kasi.
<laughs>
Wala pala kuya kasi oh.
Ah, laro, laro kayo, laro lang, laro.
Ah.
Huwag kayo mag-away-away. Yan. Huwag mo, ikaw, Dexter, huwag mo awayin. Wawa naman si Jaster. Ikaw pang malaki, awayin mo. Wag, wawa naman si Jaster.
Jasper! Wawa naman Jasper, ha?
Oh, wawa naman.
Liit. Mm. Tumol. Liit kasi.
Huwag kayo mag-away-away.
Huwag mo, huwag mo awayin. Mag-ano lang kayo. Laro.
Babad sa ano, asukal.
Yan ho. Ang dami ng bunga ng mangga.
Babad sa asukal, lasa.
Mga fans, mga idol. Oh, ang dami ng bunga mangga oh. Sarap yan, pampulutan mga fans, mga idol oh.
Oo, babad sa ano, asukal. Tapos, kaduyom niya mo butang sa rep, na kalam.
Yun oh. Sarap yan. Yan ang puno. Oh, yun. Oh, yun oh. Dami bunga. Sarap yan mga fans, mga idol. Trabaho na naman mga fans, mga idol. Pasok ko na ng construction extra. Yan ang simento ho. Oh, medyo konti na lang, kanina marami yan. Yan ang aso, aso kong alaga, si Dexter. Oh. Oh, yun oh. Oh, bait yan. Pogi pa mga fans, mga idol. <laughs> Oh. Yan oh.